Magandang tanghali po sa lahat. Ayan po, lunch po muna tayo. Ito po yung pagkain natin ngayon. Kamote, pritong manok at saka scramble na itlog. Kakain po muna ako habang hinihintay ko yung kaibigan natin na aso. At sana yung isang aso na itim ay babalik din kasi binilhan ko rin siya ng pagkain. Kasi nung last time na pinakain natin, dog food lang yung sa kanya. Kaya sana babalik din siya mamaya para makakain din siya ng kanin saka ulam. Kaya tara, kain po muna tayo. So ito po, kamote. Ito po yung pagkain ko araw-araw. Kamote, tapos itlog, scramble, minsan nilaga. At pritong manok. Andiyan na yung kaibigan ko. Nakahiga ako dito sa sasakyan kasi katatapos ko lang kumain at nagpahinga ako. So maya-maya ay dumating na itong kaibigan natin. Mukhang gutom. Kaya tara, pakainin muna natin bago tayo magpahinga ulit. Ano? Okay. Ano? Tara, pakainin na natin kasi umulan. Para makaalis na rin siya tapos kumain. Ulam ng ating kaibigan. Umulan kasi. So, pakainin na natin para makaalis na rin siya. Ito yung kanyang ulam.
Ito ang kanyang ulam, tinolang manok. Kain na. Kain ka na. Pag dumating mamaya yung isang kaibigan natin na aso, yung itim, ay meron pa namang kanin at saka ulam dyan. Bali, binilhan ko rin kanina. Nasanay na siguro ito na pumupunta dito araw-araw kasi alam niya na pinapakain siya. Sarap, sarap ng ulam mo ah. Tinolang manok. Ayan, pagkatapos nito ay bigyan rin natin ng tubig. Umulan ngayon. Lakas ng ulan, no? Umulan na. Ayan. Ayan, tapos na siyang kumain, kaya binigyan natin ng tubig.
Yun, tapos na siyang kumain. Tapos na siyang kumain. Busog na. Uwi ka na kasi umulan. Balik ka ulit bukas. Ha? Shh.